Isang mapagpalang araw, mga kapapa. For today's video, kain tayo. Meron tayong Adidas. Ayan. Ayan guys. Ayan ang ulam natin ngayon. Tapos meron tayong mangga, kanin, tubig. Ayan. Kain tayo mga guys. Bago tayo kumain, pasalamat muna tayo. Sa mga makapangyarihan lahat, marami pong salamat sa pagkain na sa aking harapan. Ang aking dalangin ay bigyan mo ito ng kalakasan, kalusugan sa aking katawan. Patuloy ko itong magamit sa paglilingkod sa iyo. At taputin mo rin, Panginoon, ng mga manonood ng video na to. Ikaw, Panginoon, nakakaalam kung anong kanilang pangangailangan sa oras na ito. Lord, marami pong salamat. Amen. Kain! Adidas. Kain tayo. Sarap magkamay pag kumakain guys. Namiss ko yung ulam na paa ng manok. Adidas kung tawagin ng iba guys. Sarap. Ramdaman lang yung ano, yung asim nung nilagay nating usbong na sampalok. Kasi uso ngayon ng ano, usbong na sampalok, kaya hindi na tayo bibili ng ating pangasim sa ating mga nilulutong ulam. Kain tayo! Sarap ng ulam natin ngayon. Paa ng manok. Sarap higupin yung sabaw. Malasa. Tama-tama rin yung ginawa natin ano, luto. Palambot talaga natin. Panahon din ng mangga ngayon guys. Kaya hindi na rin tayo bumibili. Nangihingi lang tayo guys. Shoutout nga pala sa may-ari ng mangga. Ito yung nagpaparvest yung may-ari ng mangga guys. Nabibigyan tayo. Kaya malaking katipiran guys. Hindi na tayo bibili. Ito lang yung kasarapan guys ng ano, buhay dito sa bukid. Pili. Sarap humigop ng sabaw. Parami ang makakain ko nito naman guys. Mabitin ako sa kanin. Dagdag tayo ng kanin guys. Sarap kasi ang ating ulam ngayon.
Dagdag tayo guys ng sabaw. Yun. Sarap humigop ng sabaw pagka ganitong pasikat ang araw. Ah, labas talaga ang pawis. Gulay. Kangkong. Iba talaga pagka usbong ang ginamit sa pangasim. Talagang di mo mapigilan paghigop ng sabaw. Grabe, dami ko nakain guys. Yun lang guys, maraming salamat. Cheers tayo.